Hi guys! For today's vlog ay magre-repack tayo ng mga ititinda natin. Extra income nga ito. Sinipag nga si Ma'am Cecil bigla magrepack at syempre kasabay na ang aking pagbibideo para makita nyo naman kung paano ko ginagawa ang, ang iba kong pinagkakakitaan. Yan, nire-repack ko ay adobong mani yan guys. Binebenta ko lang siya ng limang piso at ganyan ko siya sinisil para naman malinis tignan, di ba? Dati, tinitimbang ko lahat ng mga mani para pare-parehas naman sila ng bigat. Pero kinalauna, parang nasasanay na rin ako kung gaano nga pa sila kadami doon sa plastic. Pero ngayon, tansyahan na nga lang yung paglalagay ko niyan sa plastic. Yung ibang nagtitinda ng mani ay sila mismo ang nagluluto. Pero si Ma'am Cecil, dahil wala na nga akong time para ako pa ang magluto, bumibili na nga lang ako ng kilo-kilong ganyang mga nakarepack na mani. Pero ititingi ko lang siya. Siguro kumikita rin ako mga one hundred or hanggang one hundred fifty kada pack. Dito sa amin guys, mas mabili yung garlic nuts kaysa dun sa adobo nuts, lalo na dun sa mga taong nag-iinuman. Isa kasi yan sa mga pinupulutan nila. Hindi ko na nga mapapakita dito kung paano ko nirepack yung dilis, yung mga gami, pero may mga ganun din akong tinitinda. Dito naman tayo sa Sampaloc. Dito, limang piso din ang tinda ko dito sa Sampaloc. Tapos, depende pa yan sa laki ng sampalok kung ilang piraso ang ilalagay ko sa repack. Minsan, may limang piraso. Wala tong buto masyado guys. Hindi katulad yung mga binebentang sampalok na tagpipiso. Marami nga siyang tignan pero halos walang laman. Ito, marami siyang laman.